Pipila na lang ka oras, sugaton na nato ang tuig 2025. Busa midagsa na ang mga mamalitay ug pabuto sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City. Ani ang report. Alas 9 pa lang kaganihang buntag, midagsa na ang mga mamalitay ug mga firecrackers ug pyrotechnics sa mga stalls sa Barangay Babag, Barangay Calawisan ug Barangay Canjulao. Usa sa mga namalit ang pamilya Navasca nga taga Barangay Bangkal. Matod sa ilang padre de pamilya nga samtang kabahin na sa tradisyon sa mga Pinoy ang magpabuto gayud sa pagsugat sa bagong tuig, gitan-aw usab nila ang kaluwasan ilabi na sa ilang mga anak.
Pauntin na ba og kanang dili mo palit og kanang mo buto. Among gusto kanang kay namay na mga bata. Ano kanang gunita na ba? Para bingala.
Ug kay misaka man ang presyo sa halos tanang palaliton, gisiguro nilang dili molapas sa budget.
Kay barato ra pud diri gud.
Budget kita pirmi kada tuig?
Oh, ana jud, ma'am. Budget og 500.
<laughs> Samtang si Ramsey Vistas nga taga Iloilo City ug ni bakasyon lang dinhi sa iyang mga kabanay sa Sugbo, migahin gayud og dako-dako nga budget. Sama sa banay Vistas, mga fireworks lang ang iyang gipalit aron malayo sa risgo samtang mag-enjoy usab ang ilang pamilya.
Budget ko ani 3 mil para lang ma-enjoy ang mga kabataan kung nakasta mo mga tiguang eh. Pero wala ko yung mga pabuto ani, mga fountain, mga kuan lang ni siya. Ang kuan ko gipalit.
Gikalipay sa mga manindahay og firecrackers ug pyrotechnics ang padayong pagdagsa sa ilang mga customers sukad pa niadtong Pasko.
Igo-igo ra naka ginansya pod. Like nakahalin na sa gamay.
Pero nakabantay mo nga saka-saka sa diyon ang
Oh, ang uban na kwan, miss, daghan na pod.
Ilang gitataw nga pipila lang sa mga pabuto ang medyo ni aumento ang presyo. Piso ngadto sa 2 pesos lang ang ilang gipaumento tungod sa pagsaka usab sa presyo sa mga chemicals. Sama sa kwitis nga kaniadto tag 3 pesos ang buok, karon tag 4 pesos na. Samtang ang kwitis nga adunay stick, tag 6 pesos na gikan sa 5 pesos. Ug shotgun nga kaniadto tag 4 pesos, karon tag 5 pesos na ang buok. Hinuon andam silang muhatag og discount ug pakapin basta bulto lang ang palit. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.